Good morning! So maghanda tayo ng baon ng aking kuya. Yan. So ganito gusto niya baon. Ayan. Carrots, saka kanin. Yan ang gusto niya baon. So, ayan. Ginisa ko lang yan. Walang kalamas-lamas. <laughs> Walang ka, ano, wala siyang ano, charot. So, magkakape tayo. So, huwag mo lang pansin background ko kasi kalat. Uy, may tagyawat ako. May tinatagyawat ako. Bakit kaya? Kain tayo! So, kakain kami kasi may pasok na siya ngayon.
Baby, tara na, baby!
<clears throat> Malamig. Yan. Morning! Oh, good morning man yan. Very good yan. Very good. Yan. Good morning siya. Tulo ay, nagising lang. Say vlog. Hi, vlog. Kagising lang yan. Birthday niya kahapon. So, mag-3 na siya. 3 years old. Very good. Kakain siya carrots. Oh, morning. Oh, sus. Oh, very good man yan ang baby na yon. Kain ka spaghetti kagabi? Ano bitaw? Ay, ay, kagat. Uy, nabusog na. Busog na siya. Nabusog na, oh. Nabusog na yung tawag dun. <coughs> Nabusog. Nabusog. Nabusog, nabusog. Ayan. Very good. Wala siyang tuyo. Wala ikaw tuyo? Wala. Wala ikaw tuyo, hindi. <laughs> Wala siyang tuyo daw. Yung buhok ko. Bahay naman eh. Sa bahay. Kasi sa pag sa bahay lang. Yan. Kain siya. Water. Watcher. Heaven! Ay, bahala ka dyan. Anong oras na? Yung isa ko pa, hindi pa siya bumangon. So, maya-maya sana lang. Ay, gutom ata to. Mahilig sila kumain ng gulay. Basta araw-araw pakain mo silang gulay. Masaya na sila. Ayaw nila sa noodles. Tsaka yung mga ano, tawag doon? Anong tawag doon?
Diba? <laughs> Ay, ilong ko. May tagyawat siya. <laughs> Loading. So, ngayon lang ako naka-vlog kasi naubusan ako ng load. Charot! Yan. Wala na ako utang. May ulang na. Ay, ayaw mo carrots? Ayaw mo carrots? Ha? Ayaw mo carrots? Tubig lang. Okay. <laughs> Naggungong lang nga kami. Gungong, gungong, gungong. Oh, masaya na sila, oh. Kahit ganyan lang gulay. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Halika rito. Kain tayo. Alis tayo eh. Wala na. Kain tayo, guys. Ulam natin for today ay gulay. Ako na magluto. Yung carrots, hindi ko na binalat. Kaya ano, tawag dito? Yan yung vitamins na. 12. Maya maligo.
Hi guys.
Hi guys.
Welcome. Welcome to myvlog.
Vlog.
Hindi pa ako natulog. Ayan, kakain kami.
Amin.
Sa amin. <laughs> Bakit sa amin?
Sa Amin.
Saan? Sa aming bahay.
Hindi.
Rin. Ano alabang? Kaya mo alabang? Ay, ubo ka? Ah, alabang. Nga alabang.
Alabang.
Ah? Ah?